Ai-ai delas Alas handa nang harapin ang susunod na chapter ng kanyang buhay. Naritong Showbiz SPOTLIGHT ni Anton.
Closed book na para kay Ai-ai delas Alas ang kanyang mister na si Gerald Sibayan. Sa kanyang bagong Facebook post, sinabi ng komedyante na tinulungan siya ni Gerald na makahanap ng lakas sa panahong akala niya ay wala na siyang lakas. Sinabi pa nito na sa kanyang pag-move on, wala nang dapat balikan dahil tuluyan na niyang isinara ang naturang chapter ng kanyang buhay. Ayon pa rin kay Ai-Ai, "And while the past shaped me, it's time to embrace the future with hope and healing." Handa na raw siyang harapin ang susunod na chapter ng kanyang buhay at willing siyang tumanaw ng utang na loob sa mga taong nakatulong sa kanya. Sabay sabi nito ng, "To God be the glory, Amen." Kung matatandaan, pinarevoke ni Ai-Ai ang kanyang petisyon para sa US citizenship ni Gerald kung saan kasama na dito ang pagkuha nito ng green card at nawala na rin ang pagkakataong maging permanent resident sa Amerika. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.